Halo, mamo. Halo, halo Hasan. Hasan. Mamo, mamo. Halo. Hasan, mamo. Hasan. Oh, Hasan, jem plastik. Hasan mamo. Nah, Hasan. Oh, ayuh, dalam. Halo. Hahaha. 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 Agis Hahaha. agis Hahaha. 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 Abi beli ne? Oh, oh, oh. Hello, hello, Hasan. Agis, agis, agis ma, agis, agis, agis ma, agis. Hahahaha. Hahahaha. Hello, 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 hello. Hahahaha. Agis, agis ma, agis, oh. agis ma, agis itu agis, agis itu agis, agis ma. Agis uh. mo daw to sabi ni papa. Hulo, na hulo, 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 na naman. hulo, hulo, dali, dali. hulo, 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 ka pa, Hahaha. <laughs> Ay, bibili ni. <li. laughs> agis, Agis. Agis. Ay, mo, mo. Eh, sakit ko pa nga kaya ka, Jay. Bitawa mo. <laughs> o, son. Agis mo, Agis. agis. <laughs> Bibiyan kaya ka. Ulo, ulo. Ulo, ulo. Ulo, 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 lumipad. Ulo, ulo, ulo. Ah, kaburi naging plastic. Ulo, ulo, ulo. Ulo, ulo, ulo. Ulo, Ayan nga na ako. Agis. Yay! Kuwane! eh! Ehh! dito! Ayan, dito! Lo! Olo, olo, hey. olo! Asan? Ayan nga! Ayan nga mama! Ehh! Agis dito! Yeah, dito. Hey. dito. na! kay papa! Wala tayo! Uh, oh, O, papa! na! Biyan papa! Ayan! Olo! May pili!

Bia me ang papa. Papa, ay tayo! Wala! wala yung gamot o, -o, na. Wala, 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 <laughs> Hey! Hey! Nga na ako. tayo! <laughs> Aray ko! Bia me ang papa. Bia me ang papa. Wala, wala.